Uy, pre!
Uy, pre.
Di ba abroad mo sawa?
Oh, pre, nga naman.
Ya, ikapila na siya kapadala si mo ha.
Ambot na, pre, kay gi-block naman ko.
Ang laki talaga ng pinagbago sa'yo. Lalo kang gumanda ngayon. Ang kulang na lang sa'yo, dilig.
Gago!
Kung ayaw mo ako maging jowa, tikman mo na lang.
Sana all.
Ay, ang hirap mag-isip.
Bakit? Ano ba yung iniisip mo?
Ikaw.
Wow. We. Bakit ako?
Hindi ka pa kasi nadidiligan.
Paano kung lokohin mo rin ako? Nanay, mahirap bumangon ulit! Kailangan ko magpakatatag para sa anak ko!
Hoy, gutom lang yan. Kumain na tayo. Nakapagluto na ako. Puro ka drama. At hindi ako si Natoy. Ako si Balong.
Gago!
Pre, ang ganda ng babae doon sa My mo ah. Pero parang kamukha siya ng jowa ko.
Talagang jowa mo yun, pre. Nagpa-my lang sa akin dahil hindi mo naman daw siya minamay day.
Buisit ning insika, bastos kaayo, manindag budbud nga ibos, dili tarong og singgit.
Ah, ngano ka imiyat nga nagyaw-yaw ka man?
Takin nga tong silingan nga insik kulyat, bastos kaayo. Buntag pa ganang sayo, nagbinastos na. Ay, oh, di pa ingon ay paminawa ra gud.
Mga tilingan! Ibot mo diya, bundag na, ibot!
Pag ang babae mahilig sa kape, asahan mo, kape ranggot lang din ang didi.
Paano masabi?
Bro, sa tingin mo ba pangit talaga ako?
Alam mo bro, sabihin man nilang pangit ka, kung maganda naman ang kalooban mo, pangit ka ba din?
Gago!
May mga lalaki talaga mag-good night sa jowa or asawa. Tapos yun pala, makikipag-chat lang sa ibang babae para sabihin hindi sila makatulog. Parang tanga.
Paano? Hindi mo siguro pinadede.
Bisan pag magsige mo ana-ana.
Magbulag ra gyapon mo ana.
Gago!
Be, anong wish mo sa birthday mo?
Wish ko? Simple lang. Yung magkasama tayo habang buhay. Ganyan kita kamahal. Ikaw, be, pagdating ng birthday mo, anong wish mo?
Ako? Wish ko? Mawala ka sa buhay ko. Gago ka, babaero ka.
Ginagawa ko naman lahat ng gusto mo. Nabibigay ko naman lahat ng pangangailangan mo. Mas mahal pa nga kita kaysa sa sarili ko eh. Ano pa bang kulang sa akin? Sige, sabihin mo.
Dede.
Ah, talaga ba?
O, makinig. Para sa lahat ng gwapo. Bukas ng umaga, may meeting tayo, alas 7 ng umaga. Alas 7 ng umaga ha, malinaw. Para sa lahat ng gwapo. O, ikaw. Oo, ikaw nga. Ang linaw-linaw naman ang sinabi ko, di ba? Para sa lahat ng gwapo. Bakit ang sama mo makatingin? Kanina ka pa nakatingin ah. Nakakalalaki ka na, anong gusto mo?
Gago!
Huwag kang magmahal ng kalbo. Dahil sa gitna ng kasarapan, wala kang mahahawakan.